Kang umusad kahit pati natahak na daan ay di masukat.
Sorry na agad sa aking bangs na magulo.
At dadating ang araw ay bigla kang magugulat, andun ka na pala sa iyong minimithing pangarap.
<laughs> Ayan, sa mga
Hihilahin ka nila ng pababa hanggang mahulog ka sa kanilang dura.
sa mga basher dyan ni Pangulong B B M, sorry po.
Umahon ka papalayo, di nila abot.
Solid pa rin po kami at ninety-five percent
Hayaan mo sila.
ang naniniwala kay Mister President. And five percent lamang ang hindi naniniwala sa kanya.
Hindi mo kailangan makinig sa karamihan, matutong mag
So, marami pa rin kami.
Pa-share po kami.
Pa-share po ng like.
Hmm.
Pa-share po ng like.
<laughs>
Mine po kayo, mine. Pa-share po kami.
Pa-share po ng like.
Kahit